Inihayag ngayong araw ng Comelec na ministerial lamang ang kanilang jurisdiksyon sa halalan. Kaya hindi nila maaring tanggihan kahit maghain ng kanyang kandidatura si suspended Mayor Alice Guo. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Posibleng makatakbo pa rin sa susunod na eleksyon si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo kahit na mayroon siyang nakabinbing kaso. Paliwanag ng Commission on Elections ngayong Lunes, wala silang karapatang harangan ang paghahain ng Certificate of Candidacy ni Guo sa Oktubre, maliban kung mayroon na itong final judgment.
Sa Section 68 po ng Omnibus Election Code, napakaliwanag po kasi doon na ang isang kandidato na may final judgment sa mga sumusunod na mga kaso ay hindi na pwede makatakbo. Final judgment po yon. Pero may sinasabi rin po ang Section 68 na kapag ka merong determination ng komisyon sa isang election offense, sa isa sa mga na-enumerate doon, pwede na po kaming mag-disqualify ng kandidato. Kaya lang,
Dagdag ni Garcia, ministerial lamang ang kanilang papel pagdating ng halalan ayon sa utos ng Korte Suprema. Giit ng Comelec, sa dinami-dami nilang nakakasuhan na lumabag sa Omnibus Election Code dahil sa misrepresentation, walang nakaligtas dahil 5 taon ang prescriptive period ng election offense. Ibig sabihin nito, kailangang lumipas muna ang 5 taon bago mapawalang bisa ang isang kasong kriminal o violation ng Omnibus Election Code.
Lagi pong may nakalagay doon, and to refer to the law department para i-determine yung criminal liability. So lahat po ng kinakancel namin ng candidacy, lagi may referral sa law department. Eh kung 2022 po, yung mismong election, wala pa pong 5 taon and therefore may jurisdiction pa kami na maghain ng kaso.
Ipinaliwanag din ni Garcia na hindi pwedeng ipardon ng sambayanan ang isang criminal liability, kahit na hiling pa ng mamamayan na tumakbo muli si Guo.
The people cannot pardon a criminal liability. It is a criminal liability and at the same time an administrative liability. Kung nakaligtas ka sa administrative, pwede hindi ka makaligtas sa criminal.
Samantala, inihayag din ng Comelec na bibigyan ng utos ang kanilang law department at mga opisyal na pagtuunan ng pansin ang mismong kasong kinasasangkutan ng suspendidong mayora dahil kailangan ng pag-aralan ang mga mismong lumalabas sa mga ebidensya at mga initial findings ng Senado ukol sa kaso ni Guo pagkatapos nilang matanggap ang report ng komite ng Senado.
Napakaganda rin talaga na mahintay namin yung mismong report ng committee ng ating Senado kung ano ba ang mga nakita nila mga ebidensya mula sa iba't ibang opisina.
Dagdag ni Garcia, ikinatutuwa nila ang pagdeklara ni Solicitor General Menardo Guevarra na magfa-file ng petisyon for quo warranto sa anumang sandali o panahon mula ngayon. Matatandaang nagpahayag ang Office of Solicitor General noong June 28 na maghahain ng quo warranto petition ngayong buwan ng Hulyo dahil sa pagkumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI ng matching fingerprint ni Guo sa isang Chinese passport holder na nagngangalang Guo Huaping. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.